Galing. Ang ganda oh, ang ganda oh. Wow, Merry Christmas! Ang ganda oh. Ang ganda ng fireworks. Kasi wala akong panlight.
Ay, tapos na, live.
Ay, ang ganda oh. Ayan, naka-live na po tayo. Okay. Kaya nyo oh. Ay, galing ka na. Ayan, ang gaganda oh. Grabe, ang daming fireworks oh. Ang gaganda. Okay. Ang ganda oh. Ang ganda doon oh, ang banda. Oh, ang ganda oh. Okay, ayan. Ayan oh, ang ganda oh. Okay, Happy New Year. Ayan, ang ganda po dito. Kita-kita po yung mga fireworks, oh. Mga fireworks display. Ah, dito sa amin, medyo maingay lang, pati mga motor nagtutunugan. Ayan. Okay, so, ayan, oh. Okay, ganda, oh. Ayan, oh, ganda, oh. Ayan, oh. Ayan. Okay, ganda. Oh, diba? Okay, dito lang yan sa amin. Okay. Ayan, oh. Ganda. Ayan, ganda talaga. Ay! Ayan, oh. Okay, fountain. Okay, oh, may mga pailaw dito, ha. May mga pailaw. Okay. Ah, doon naman sa mga community, ayan, oh. Ano, ayan, oh. Okay, maraming fireworks display. Ayan, oh. Talagang liliparan. Okay, nakita niyo, ang ganda, oh. Ayan, ang ganda, oh. Ayan, oh, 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 ganda, oh. Ayan, oh. See, ang ganda, oh. Talaga naman gaganda ng mga fireworks display dito. Okay. Ayan, oh.
Okay, kita-kita natin yan. Ayan. Okay, Happy New Year. Happy New Year sa inyong lahat. Okay, ayan, kita po ninyo. Okay, punta po kayo dito, ang gaganda. Na mga fireworks display, ayun, no? Ayan, ganda, oh. Ang gaganda. Okay, dito lang po yan sa amin. Ayan, medyo may dumaan. Hello, Noel. So, ayan. Ayan, oh, medyo marami pong mga, ayan, marami mga ano, mag-iingay. Okay, so balik tayo dito sa lugar natin. Okay. Medyo akyat tayo dito. Okay, medyo wala na. Mabilis lang naubos yung mga fireworks display dito. Okay. Hello, Nora! Happy New Year! Ayan yung aking napakagandang amiga. Ano ba yan, yung mga motor na yan? Okay. O, wala na. Hindi ka nagpaputok. Okay. Nag-live lang tayo. Oo. Ayan, oh. Ang gaganda, oh. Now lang ako lumabas, ha. Ngayon lang ako lumabas. Ha? Ha? Ay, ito isa naka-record, isa naka-live. Live, ito record. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan. Oh, isa naka-live, isa naka-record. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, ayun, dito tayo sa kabila naman. Okay, dito natin sa ato. Ayan, ayan. Anak ko si Tina, nagpapaano. Oy, Tina, ayus-ayusin mo ha. Ayan. Yeah, Happy New Year. Andito yung aking amigang maganda. Ayan. Wow, hello. Oh, ayan. Ay, naka-live.
Naka-duty! Naka-duty!
Ay, hello, Nelson. Ayan. Oh, ayan. Okay, ah. Baka tamaan yung naglalakad.
Taas mo lang ah. Ay, dyan lang sa gilid.
Okay, ayan. Ay! Hindi ka natakot? Dapat ganun, no, sa taas.
Na, taas mo na lang, sir, kaya.
Mas maganda pagtaas. Baka makatama pa. E ganun, no, malayo lang sa kuryente. Yung layo lang sa kuryente, oh, dito, oh, gitna. Ayan, tama, panoorin natin. Ayan, oh. Ayan, diretso lang yan sa may ano, oh. Ayan. Okay.
Okay, ayan ang usok.
Ay, nagmas ako.
Ano nangyari? Bakit ayaw? Okay. Oy, ang iyong ano, ang iyong sasakyan. Ah, sige, ayan. Ano ba yan? Ay! Oy, yung sasakyan! Hoy! Yung sasakyan! Patay tayo <laughs> kay ano. Ano ka, pintura yan. Oh, galing ah. Okay. Oh, ang galing ah. Oh, di ba? Oh, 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 di ba? Naku, wag naman sana pumunta sa ano. Natatakot ako baka mapunta sa ano ha. Ay! Baka pumunta sa ano. Ma- sumabog yung ating ano. Okay, natakot ako dun ha, kasi gumanong gano'n, no? Baka pumunta dun sa may kuryente, yung ano, yung back. Hindi yun, yung ano, yung nilagay kanina, oh, yung ganun, oh.
Ha?
Yan, ma, hindi naman ano yan. Ayan.
Tayo ba?
Malayo. Happy New Year po. Ayan, ang ganda-ganda, saya-saya. O, di ba? Ang aking apo hindi lumabas. Okay. Puntahan ko muna yung aking apo.
Wala bang ano dyan tatamaan? Doon na lang kaya oh, sa baba.
Oo, dito sa baba, oh. Dito ng konti, oh. Maraming kuryente dyan. Dito hindi eh. Dito, oh. Dito, oh. Walang kuryente, oh. Diyan kasi may kuryente eh. Dito, oh, para ano, siguradong safe. Yan. Okay, susunduin po muna natin yung ating apo. Oh, mukhang naghahang tayo. What happened?
Ayan, uwi muna tayong bahay. Sunduin ko lang yung aking apo. Alexi! Lexi, halika be! Nood ka ng fireworks! Display, halika. Bilisan na. Kasi magpapa-fireworks na. Ayan, dili. Okay. Ah, ganun talaga may, may mga smoke. Ito si Sian din, nandito rin sa labas eh.
Nga yan eh.
Ay, ewan ko sa kanya. Dali na! Kanina, ang dami na kaya na-record ko. Ayan oh, ang gaganda be oh. Ayan oh. Ayan oh, ang gaganda oh. Oh, ito oh, tingnan mo, mayroon dito, dito fountain. Oh, ayan, ang gaganda oh. Okay. Ayan oh.
Uy, Sian!
Sian, umalis ka, uwi. Okay. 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 So, ayan, magsisindi po tayo ng ano. Ayan. Ha?
Kasi Sian.
O, Sian, uwi. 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 Baka kainin naman yung pagkain doon. Isarado yung...
Naka-close yung an- ano, nakasarado nga eh.
Uwi, uwi, uwi. Uwi. O, sige, diyan ka na muna. Uwi, uwi. Sian, uwi. Uwi, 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 uwi. Pasok. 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 Okay, nakauwi ako dito sa bahay. Pinapasok ko lang yung aso. Labas ulit tayo. Okay. Andito na po tayo ulit sa labas. Ano na? Sumindi na yung fountain? Okay, hindi pa. Okay. Ah. Halika dito, be. Dito tayo sa may tindahan. Dito tayo sa may tindahan. Halika dito. Ah, dito tayo.
Ayun, be, oh. Ayan. Ayan, ang ganda. Okay, pa doon nag-ano. Ayan, magsisindi po ng ano.
Wait, may sino patingin ng fountain?
Ay! Ayan na!
Ayan na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ah!
Ay!
Kotse.
Ay! Ayan na. Ayan. Happy New Year! Woo! O, isa pa!
Ito pa yung isa. Meron pa?
O, di ba mas safe dito kaysa dyan? Ayan kasi may mga wire eh.
Meron pa isa pa, meron pa isa.
Ayan. Dapat ginawa mo ng sampo. Pahiramin mo yung...
Happy New Year, bebe! Happy New Year, bebe! <laughs>
Ah, maganda yung prinsesa ko ah. Ayan pa, be, oh. Mga ano, fireworks. Baka pumutok yan ah. Ingay. Okay. Ayan. O, di ba buhay na buhay dito? Okay, ito yung kanyang bagong sasakyan, no? Ayan, bagong sasakyan ni Tina. Yung aking amiga. O, di ba may bago siya sasakyan, kabibili lang nung isang araw. Okay. Balak ko na rin bumili, Chos. Okay, nanood na tayo. Okay. Ayan, galing. Alam mo, naka, naka-live ako.
Ay, nakalag ka ba?
Yeah. Isa naka-record, isa naka-live.
Hala, ang pangit ko naman dyan, sis.
Eh, wala kang magagawa, live eh. Pag live kasi, hindi na kailangan paghandaan.
Yan na.
Ayan na, o sige, ayan na.
Papa, yan na.
Okay. Naka-record yan, be, ha?
Papa, tingnan to.
Wow.
Papa, tingnan mo.
Galing. Okay. Ayan, Merry Christmas.
Happy New Year.
Wala na? Ano naman to?
Meron.
Oh,
No, sis. Gusto mo yung gumagano na
Patient ka.
bigyan mo yung baby ko.
naman siya. Gusto mo yung gumagano.
Gano'n na naman.
Ayaw niya.
Ayun, <laughs> natatakot nga siya eh. Ito, hindi ko pa sinusubukan eh. Sa Victoria na lang to. Kate! Kate, ano to? Sumisindi lang to? Ha?
Ano ba, naka-record pa rin?
Ito, ito? Ito, dito?
Oo.
Tingnan mo yung malaki.
Yun, sasakyan.
Huh. Ate, ate, asan dito? Ha? Dito? Sisindihan?
Nasunog na yung car mo.
Ito? Ha? Ito?
Mahal na mahal na yan. Oh, dito na sila.
Alis ka dyan. Naisip natin kulay itim na.
Ayan. Nakapost pala eh. Hindi ko sinabi. Magko-cover ka ng ano.
Ano mo yan, ha? Uy, tumatalsik yan.
Nose.
Kita ka doon sa camera. Wala pa kayo, hindi mo pa nakita ka.
Ha? Ah, okay lang. Hayaan mo. Ganun talaga nakakamera. <laughs>
Malayo mo, umaabot nga sa ano na lang ako na na.
Sige. Kaya manalig lang. Manalig.
Fireworks.
Saan?
Baka bumalik yan.
Ba't kayo wala? Nagpabili ka dapat kay mami mo. Galing sa ibang bansa. Yung, yung gano'n, no? Yung, yung ma- madami sa taas.
Ayan, ayan, ayan. Yo. Oh.
Ayan, ganyan, oh. Ah, galing, oh. Oh, di ba?
Gusto ko matry.
Oh, but try mo. Ayan, nang mag maghinang ka. Gusto mo gano'n?
Piraso?
Ha?
Ang lupit. Kasi mga ilong natin nangingitim na.
Oy, ubusin na. Kasi bawal na yan bukas. Oh, gusto daw ni Dexter i-try. Pagbigyan ng mga bata.
Ay, iwan mo na si Papa.
Wow, ano yan?
Yan. Ito, pwede ito sa Victoria, oh.
Oh.
Nakakatakot to eh.
Hindi mo si Lolita.
Oh, ito pa, oh.
O, ayan pa, ayan pa. Alexi on. Oh. Yan pa, oh. Ayan, oh. Oy, mag-thank you kayo, ah. Wow. Ah. Ayan.
Hey, ano dito yellow ka? Wala. Eh, tumatalsik, tumatalsik doon! Ano ko ba eh? Yan, tumatalsik. Yan yun!
Ayun, tumatalsik yan.
Tumatalsik yan! Ay, hindi, hindi. Yan, hindi yan. Kala ko, kala ko yan yung tumatalsik eh.
Okay. Di pa tapos.
Patapusin niyo Kuya, bago nyo ibaba.
Ay, hindi yan tumatalsik. Kala ko yan tumatalsik. Okay.
Nakakaano eh.
Ah, ah, ah.
Victoria na lang yan. Paputukoy namin sa Victoria yan.
Galing. Okay, Alexi Ann, ikaw na. B, ikaw na. Lablab, ikaw na doon. Magano ka na. Ayun no, tapos na oh. Hmm.
Mamakitin man ang ilong natin.
Oo, God bless us na. Okay. Ayan na. Oh. Ikaw naman, Alexi. Ikaw na. Ayaw mo? Ayaw mo? Ayan, bakit yung ganun? Ang galing. Okay. Okay, yan po yung aking apong. Nakita niyo po yan. Yan po, ganda-ganda ng aking mahal. Okay. Ayan po siya. O, diba? O, tapos yung isa naman, ano, ayan, ang galing, oh. Okay. Oy, Tina, thank you, ah. Aray ko. Ay, grabe, tanggal yung tutuli ko dun, ah. Ano na nangyari dyan? Sinira nyo. Ako, lagot kayo kay Kate. Okay. Ayun yung aking apo na yan naglalaro, ano siya. Nag-ano siya ng fireworks. Ayan. Ah, o, pasalamat kayo kay ano ha, kay Ate Crisel ha. Okay. Wala kayong fireworks, wala kay Ate Crisel. Okay. Ayan. Baka naman pupunta sa akin yan. Ay, hindi. Okay. Galing. Okay. Ah, ayun o. Dito tayo. Mayroon dito yata. Ah, fireworks. Ayun o, mayroon. Ay, hindi. Okay, wala, wala. Okay, natapos na. Okay, wala be, wala. Wala kanina kasi. Ang tagal mo kasi gumising. Ang dami. Pero makita mo, naka-record naman. Hindi, na- paglabas ko sa kalag-umpisa, kagigising mo lang. Hindi ka sumunod. Ayan. Okay, tapos na po yung mga fireworks display. Kaya thank you po.